Magkakaroon ng pagbisita si BisePresidente Sara Duterte sa Japan upang makipag-ugnayan sa komunidad ng mga Pilipino doon. Oo, tuloy yung Japan, na-set na yon ng PilipinoCommunity, saad ni Duterte sa isang interaksyon sa kanyang tagasunod noong Huwebes. Sa kasalukuyan, kasama ang kanilang tatlong kapatid, si Davao City Representative Paolo Pulong Duterte, Acting Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte at Kitty Duterte, ay naroon sila sa The Hague, Netherlands upang makasama ang kanilang ama, ang dating Pangulo na si Rodrigo Duterte. Ang dating Pangulo ay nakadetene sa InternationalCriminalCourt I C C dahil sa mga kaso ng Crimes Against Humanity kaugnay ng mga pagpatay sa kanyang kampanya kontra droga noong siya ay mayor ng Davao City at Pangulo ng Pilipinas. Sa mga nakaraang buwan, nagkaroon din ng mga pagpupulong ang BisePresidente sa mga Pilipino sa Australia, Kuwait, Qatar, Malaysia at France.